Guys, good morning. Magandang tanghali. Nandito ako ngayon sa isang liblib na lugar ng Rizal Province. Ito guys, oh. Yun. Ang mga ilog dito ginawa na ng riprap. Yun. Yan. Liblib to guys, liblib. Oh. Kasi si Lolo Kidlat naggala na naman. Ayan. Yun, tingnan mo mga bahay guys. Oh. See? Itong way na to papunta ng Sitio Balon. Yun ang tawag na mga tawag na tribong Dumagat andun sa dulo. Yan. Ito naman. Ito naman po. Ito naman. Papuntang Kalawis. Kalawis at papuntang Apia. Ito mga boundary na ito ng Quezon Province, Laguna Province, at Rizal Province. Boundary na po ito. Yan guys, oh. Yun, ang daming manok na ano, oh. Manok na manok gubat, ayun, oh. Mga manok gubat yun, oh. Manok gubat yun, oh. Ayan, oh. Yan. Manok gubat. Yan. Oh, yun, yun, oh. Ang ganda. Daming manok gubat. Kung tawagin to sa amin, ilahas. Ilahas. Ayun. Oh. Ayun, oh, mayroon pang isang puno na madami bunga. Ngayon ako nakakita ng puno na ito. Ewan ko ano klaseng prutas yan.
Okay guys. 10-4 na, 10-4. Kay si Lolo Kidlat, malarga na. Doon papunta bundok, hindi na muna ako pupunta doon sa tribong Dumagat. Medyo tanghali na eh. Okay, 10-4.